Nito lang March 11, 2025, isang nakakagulat na pangyayari ang yumanig hindi lang sa Japan kung hindi pati na rin sa buong internet. Isang 22 years old na Japanese influencer at live streamer na si Ai Mogami ang bigla na lang inatake ng isang lalaki habang siya ay naka-livestream sa gitna ng araw. Sa loob lang ng ilang segundo, ang isang normal na livestream sana ay nauwi sa isang trahedyang hindi malilimutan ng mga nakapanood. Hindi lang takot ang naramdaman ng mga tao kung hindi matinding pagkalito. Iisa ang tanong ng lahat: paano ito nangyari at bakit? Ito ang isa sa pinaka nakakakilabot na kaso ng obsesyon at emotional manipulation na nauwi sa karahasan. Hindi ito isang random attack. Kilala ni Ai ang salarin. Matagal na silang may koneksyon. At kung pagbabasehan ng mga lumabas na messages sa pagitan ng dalawa, may papel din si Ai sa unti-unting pagkasira ng isipan ng lalaki. Samahan niyo ako at isa-isahin natin ang pangyayari sa nakakagimbal na kasong ito.
Kamusta? Ako po si Ces, ang inyong Pinoy Crime Documentaries Tagalog narrator. Ako ay nagbabahagi ng mga totoong crime stories na isinalin sa Tagalog. Kung mahilig ka sa mga true crime kagaya ko, like, share, subscribe sa aming channel.
Dadalhin tayo ng kasong ito sa Shinjuku, Tokyo, Japan. Ang Shinjuku ay isa sa pinakamasiglang distrito sa Tokyo, Japan. Kilala ito sa sentro ng negosyo, shopping at nightlife. Dito matatagpuan ang pinakamataong istasyon ng tren sa buong mundo, ang Shinjuku Station. Kilala ang Japan sa mababang crime rate, lalo na pagdating sa marahas na krimen. Kaya naman ang isang insidente ng pananaksak sa publiko at sa harap pa mismo ng kamera ay talaga namang bihira, halos hindi kapani-paniwala. Kilalanin natin ang biktima na si Ai Mogami. Ang tunay niyang pangalan ay Airi Sato ng Tama City, Tokyo, Japan. Pero mas kilala siya sa online bilang Ai Mogami. Si Ai ay live streamer sa isang Japanese live platform na tinatawag na Who Watch TV o Fuwachi sa mga Japanese, kung saan meron siyang mahigit 2,600 solid fans.
Simple lang ang mga content niya. Nakikipag-chat siya sa mga viewers, gumagawa ng mga fun challenges, at minsan nagla-live habang nasa labas. Isa sa mga viewers niya ay si Kenichi Takano, 42 years old, na unang napanood ang stream niya noong December 2021. Si Takano ay isa sa mga solid fans ni Ai. Nagdo-donate ito ng mahigit 100,000 yen kada buwan o mahigit 39,000 pesos sa pera natin ngayon. Agad nakatawag ng pansin ni Ai ang pagiging galante ni Takano. Kailangan niya ng pera dahil sa panahong iyon, hindi pa siya full-time streamer, nagtatrabaho pa siya noon sa isang restaurant. Matapos makapag-donate ni Takano ng higit 400,000 yen o 158,000 pesos sa loob lamang ng unang ilang buwan noong taong 2022, napagdesisyonan ni Ai na kontakin siya ng direkta gamit ang Line app. Dito sila unang nagkausap at para rin sa kanilang dalawa, ito ang simula ng komplikado at problemadong relasyon nila. Mayroon tayong access sa mga pag-uusap nila dahil ito ay nag-leak matapos ang insidente. Pagsapit ng September 2022, unti-unti nang lumalampas sa linya ang relasyon ni Ai at Takano. Nagsimula nang umutang ng pera si Ai kay Takano, hindi bilang tip sa kanyang live kung hindi direkta na sa kanyang bank account. Isa sa mga unang utang niya ay may kasamang kwento. Naiwan daw niya ang kanyang wallet sa trabaho at kapos siya sa pera. Nangako siyang ibabalik ito kinabukasan o sa susunod na araw. Sinabi pa niya kung saang cash card dapat ipadala at kailangan-kailangan daw niya agad ito. Hindi nagdalawang isip si Takano. Ilang minuto lang tinanong niya kung magkano ang kailangan. Sumagot si Ai ng kahit ilang libong yen lang. Pero hindi na naibalik ang pera. 6 na araw lang ang lumipas, umuutang na naman siya, 20,000 yen naman. Nang medyo mag-atubili si Takano at sinabing hindi niya ito maipapadala gamit ang card nito, pinilit siya ni Ai na mag-bank transfer na lang. At palagi siyang nakakahanap ng paraan. Naging routine na ito sa dalawa, halos linggo-linggo may bago na namang utang. Lalo pang lumalaki ang mga hinihingi. 50,000 yen, minsan ay 60,000 yen, kasabay ng mga mas madrama pang dahilan. Minsan ay sinabi pa nga ni Ai na buntis ang kanyang kapatid at kailangan niya ng pera para tumulong. Pero kahit ganoon, tuloy lang sa pagpapadala si Takano. Pagsapit ng November 2022, nag-apply si Takano ng panibagong loan at sinabi ito kay Ai. Nag-reply si Ai ng yeah at emoji.
At nagreply naman si Takano na sana ay makautang siya. 15 minuto lang ang lumipas, nagpadala ng mensahe si Ai. Gusto ko nang mamatay kung hindi ako makakautang. Tinangka siyang damayan ni Takano. Nagpalitan sila ng mga salitang gaya ng hindi ako mabubuhay nang wala ka. Mga salitang nagbigay ng ilusyon na baka mahal din siya ni Ai. Pero sa totoo lang, ito ay isang matinding emotional manipulation. Ilang araw lang ang lumipas, nag-alala si Takano sa kalagayan ng kanyang pera, kaya nagtanong na siya kay Ai. Sumagot si Ai at tinanong niya kung saan mo ba kinukuha ang pera. Dito ay inamin ni Takano na nangungutang na siya sa iFull at Raiku, dalawang malalaking lending company sa Japan. Si Takano ay walang regular na trabaho, pero patuloy pa rin siyang nangungutang para lang makapagbigay kay Ai. Imbis na mabigla o sabihan niyang tumigil na ito, mas lalo pa siyang pinayuhan ni Ai na mangutang sa ibang kumpanya ng loan. Kailangan daw niya ng 50,000 yen agad para pambayad ng sarili niyang utang. Nang sabihin ni Takano na nagsisinungaling na siya tungkol sa kita at trabaho niya para lang ma-approve, hindi siya pinigilan ni Ai. Sa halip, tinuruan pa siya kung paano mandaya, magkunwaring self-employed at tiyaking hindi naman daw chinecheck ng karamihan ng income. Tila alam na alam ni Ai ang sistema pati mga butas at ginamit niya ito para itulak si Takano sa mas malalim pang utang. Naapektuhan na pati pamilya ni Takano. Ginamit niya kasi na address ang kanyang mga magulang para sa billing, kaya ngayon sila ang kinokontak ng mga naniningil. Ibinahagi niya ang takot niya kay Ai pero wala siyang natanggap na awa. Tuloy pa rin ito sa paghingi. Ayon sa palitan nila ng messages, hindi naman bastos si Takano kay Ai. Talagang natutuwa lang ito sa dalaga o kaya talagang mahal niya ito. Ngunit para kay Ai, tila isang transaksyon lang ang turing niya kay Takano. Pagsapit ng unang bahagi ng 2023, umabot na sa 2.5 million yen ang naibigay ni Takano o katumbas ng humigit kumulang 1 milyong piso. Ang 1 million yen naman doon ay inutang na lang. Noong January 2023, nagsimula na siyang magtanong tungkol sa bayad. Hindi niya hinihingi ang lahat, kahit kaunti lang raw basta may maibalik. Pero panay ang delay ni Ai. Pagsapit ng February, wala pa ring nababayaran, hanggang sa tuluyan na siyang hindi sinasagot. Patuloy ang mga messages ni Takano kay Ai. Halos hindi na ako makaraos. Pakiusap kahit konti lang. Magbabayad ka ba o hindi? Pero wala siyang natanggap na sagot. At ang mas masakit pa rito, nakikita pa niya si Ai na patuloy sa pagla-livestream, tumatanggap ng donations at namumuhay ng marangya.
Ipinagdiwang pa nito ang bago niyang engagement. Lumipat pa sila ng fiancé niya sa high-rise apartment, habang si Takano tuluyang lumulubog sa utang. Wala nang choice si Takano kundi magsampa ng kaso. Nagsampa siya ng kaso noong December 2023 laban kay Ai at nanalo siya sa korte. Inutusan si Ai na bayaran ng buong 2.5 million yen kasama ang 3% annual interest. Dapat sana ay tagumpay na ito para kay Takano, pero walang nagbago, hindi pa rin nagbabayad ni 5 si Ai. Lalong nadismaya si Takano. Alam niyang malaki ang kinikita nito, 300,000 hanggang 400,000 yen kada buwan. May platinum badge pa siya sa Fuwachi bilang isa sa top streamers ng site. Pero kahit isang yen wala pa rin naibabalik kay Takano. Hanggang sa may natuklasan siyang hiwalay na Twitter account nito, puro tungkol sa poker. At nakita niya ang larawan ni Ai na may hawak na bag ng poker chips na nagkakahalaga ng 542,000 yen. Doon na tuluyang nagalit si Takano. Samantala, nag-lie low muna si Ai sa pagla-live dahil sa kanyang financial difficulties. Pagsapit ng March 2025, nagpadala si Takano ng huling mensahe kay Ai. Sinisisi niya ang sarili niya sa pagkahulog niya sa isang maling pag-ibig. Nakiusap siya kay Ai na kahit 10,000 yen lang maibalik para lang may pantawid siya. Sinabi niya labis na ang pag-inom niya ng gamot, natutulog lang siya buong araw at hindi na makakilos, pero hindi pa rin siya sinasagot ni Ai. Paglipas ng 4 na araw, nakita uli ni Takano na live na uli si Ai sa Fuwachi. Sa kanyang profile may nakalagay na Reborn and Back. Noong araw na iyon, March 11, 2025, mag-host si Ai ng livestream na may title na Walking a Full Loop of the Yamanote Line. Maglalakad siya sa buong Yamanote Line, isang sikat na train loop sa Tokyo. Napanood ito ni Takano at nakilala niya ang lugar kung saan nagla-live si Ai. Sumakay siya ng tren mula sa kanilang bayan, bumiyahe siya ng halos 2 oras at sinundan niya ang live para mahanap ang eksaktong lokasyon ni Ai. Hanggang sa makita ni Takano si Ai sa Takanadobaba, Shinjuku City, Tokyo, mga 350 meters mula sa JR Takanadobaba Station. Nilapitan niya ito habang naka-live. At walang pag-aalinlangan, inatake niya ito at sinaksak ng mahigit 30 beses gamit ang 13 centimeters na kutsilyo. Sa leeg, dibdib, balikat at paulit-ulit hanggang sa tumigil ang kanyang sigaw. May dala pa siyang 2 kutsilyo sa kanyang backpack. Pagkatapos, kinuha ni Takano ang cellphone ni Ai at kinausap niya si Ai kahit wala na itong malay. Tinutok pa niya ang mukha ng dugo ang si Ai sa mga nanonood ng live.
Patuloy pa rin kinakausap ni Takano si Ai kahit na nakahandusay ito sa lupa. Sa puntong iyon, itim na lang ang nakikita sa live at wala nang makitang kahit ano. Pero maririnig mo pa rin ang mga tunog ng sirena sa background at mga sigaw ng tao. At maririnig mo rin siyang nagtatanong habang wala nang malay si Ai, "Patay ka na ba?" Habang sinisipa ito. Pagkatapos ay tinutok naman ni Takano ang cellphone niya sa kanyang mukha sa live at tila walang emosyon. Samantala, umabot ng 6,500 viewers ang nakapanood ng kahindik-hindik na krimen ng live. Bandang 9:15 ng umaga, nakatanggap ng tawag ang mga pulis. Pagdating nila sa lugar bandang 9:55 ng umaga, tumambad sa kanilang dugo ang katawan ni Ai sa gitna ng kalsada. Isinugod pa siya sa ospital pero makalipas ang 80 minutes idineklarang patay ito. Ayon sa mga otoridad, ang ikinamatay ng 22 years old na live streamer na si Ai ay hemorrhagic shock matapos magtamo ng higit 30 saksak sa katawan. Ang pinakamalubha ay ang tama sa kanyang leeg na agad niyang ikinamatay. Agad na pinusasan si Takano at dinala sa presinto. Sa investigasyon, sinabi raw ni Takano na wala siyang intensyong patayin si Ai. Kinasuhan na si Kenichi Takano ng murder. Samantala, sa isinagawang search sa bahay ni Takano sa Oyama, Tochigi Prefecture, nakuha ang higit na 10 resibo ng bank transfers at ilan sa mga ito ay nakapangalan kay Ai. Patuloy na iniimbestigahan ng sospek na si Kenichi Takano. Pinaniniwalaang planado nito ang krimen, lalo na't matagal nang may hindi pagkakaunawaan sa pera si Takano at si Ai. At ayon sa balita, bumili siya ng kutsilyo 3 buwan na ang nakalipas bago ang krimen. Agad na kumalat ang balita sa buong Japan at iba-iba naman ang naging reaksyon ng mga tao. May mga tuluyang kinundena si Takano, may iba namang naaawa sa kanya, hindi pinagtatanggol ang krimen pero nauunawaan nila ang tindi ng emosyonal na pagdurusa niya. Ang kaso ni Ai Mogami ay isang komplikadong istorya, walang tunay na bida o biktima. Si Takano ang pumatay pero malinaw ring ginamit, inutangan at inabuso siya ni Ai sa loob ng ilang taon. Ang kasong ito ay nagsisilbing paalala sa ating lahat na kapag may taong paulit-ulit na umuutang ng pera, kailangan alam natin ang limitasyon at hangganan. Dahil minsan hindi lang pera ang nawawala kundi pati na rin ang buhay.